Challengers, kayong anim na lang ang naiiwan para sa ating second challenge. Gusto niyo naman malaman kung anong gagawin ninyo sa second challenge na ito na tatawagin nating Extra Taguan Pung.
Ah! Aray ko!
Bakit?
Ano nangyari kay Boobay?
Ah! Tulungan niyo ako!
Ano?
Bakit? Okay, malasya ha?
Oh!
Ano?
Nawawala yung boyfriend ko na miyembro ng Fixers!
Boyfriend mo!
Ay, Chicser pala!
Ano ba talaga? Baka ibang boyfriend yan.
Nawawala.
Chicser, di ba sa buhok yun?
Ah, Chicser! Nawawala siya! Ang dami niyang utang.
Patingin!
Ayan!
Ang dami niyang utang.
Madaming utang sa co-op yan. Ako garantor.
Mukhang bagets tong jowa mo, ah.
Filingera ka talaga, Boobay. Baka magalit ang libo-libong fans sa mga Chicser sa mga pinagkakalat na chismis. Remember, sila lang naman ang all-Filipino male dancer group na nagpakilig sa buong sambayanan ng internet ngayon.
Alam ko naman yan, te.
Pero this time, pahinga muna ang Chicser sa pagpapakilig ng kanilang mga fans dahil narito sila para pahirapan ang ating challengers. Dahil isa sa kanila ang dapat mahanap ng ating mga challenger gamit ang kanilang ibinibidang psychic abilities. Siya ay si Ranz, ang missing Chicser. Pabilisan ng oras ang labanan dito. Kung sino ang apat na may pinakamabilis na oras, ang siyang papasok sa ating last and final challenge.
Tulungan naman natin mahanap ni Boobay ang kanyang boyfriend. So ito ay hahanapin nyo sa abandoned building. PJ, ikaw ang mauuna.
PJ, ready, go! Nagsimula na si PJ!
Focus ka lang dyan, PJ, kahit nanggugulo pa itong si Boobay.
Halika, samahan niyo ako at alamin ano nga ba at paano mamuhay ang isang baboy sa abandoned building. Kailangan din natin ipakita ang realidad ng tamang pagtulog ng baboy. Isang buong gabi po, makakasama ko ang baboy na ito. Ay, saglit lang, saglit lang. Ayan, huwag kang magulo. Tutulog tayo. Wait lang, huwag magulo ah. Madaming pako dito. Huwag kang maingay. Uy! Uy, saglit. Ayan, so medyo... Ay, sorry, sorry, sorry. Medyo nastorbo nga po natin ang pagtulog ng baboy na ito, so bakit babalikan natin siya? Ang isang tanong ngayon, marami pa bang hayop ang naglalagi sa abandoned building na to, maliban sa baboy na nakasama natin? Malalaman natin yan mamaya sa pagbabalik ng Extra Challenge Mystery.
Kamali siya sa akin, akala niya ako yung kukunin, pero kamali nga siya. Sa next challenger, good luck.
Bababa to, di ba?
Mukhang tama ang kutob na yan, PJ. Huwag ka na lang sana maligaw sa iyong pagbaba.
Mga second think. Pangalawang isip. Yun, nakuha ko siya. Bilis! Yung time ko.
Ayan na! Nahanap na! Timer stops!
Sa tingin mo ba ikaw to? Ah!
Aba, nahanap agad ah. Congratulations, PJ. Mabilis ang time mo. Extra ready ka na ba?
Extra ready.
Ready and go! Nagsimula na si Arlene.
Umalis agad ang ating second challenge. Ewan ko kung bakit ganun kalakas ang kanyang instinct. Ibig sabihin, mas gwapo sa'yo si Ranz Kyle. <laughs> Joke lang, joke lang.
Welcome. Hi, ate. Kumusta naman ang iyong paglalakbay mula sa ground floor hanggang third floor? Okay naman. Sa tingin mo, saan mo mahahanap itong miyembro ng Chicser na hinahanap natin? Dead ma siya.
Eto na si Arlene. Timer will stop. Arlene,
Parang ano ha, iba.
tingin mo ba siya ang boyfriend ni Boobay?
Pwede ba nating makita kung ano yung mukha mo?